Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. May itatanong din ako. Paano kung matandang dalaga ako? Ako'y walang anak, ako'y walang asawa, at wala na ring mga magulang at grandparents. Pwede ko bang ilagay sa aking will na ipamana ko ang aking mga property sa aking hindi kadugo bago ako mamamatay? Sana masagot niyo ako. God bless. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang ipamigay ang buong property sa pamamagitan ng will kung walang anak, walang asawa, walang magulang, walang grandparents? Para sa mga viewer na hindi pa alam, mayroong bahagi sa property na ang tawag ay legitime. Ang legitime ay portion o bahagi ng ari-arian na hindi maaring ipamigay dahil ito ay inilaan ng batas para sa mga tagapagmana na ang tawag sa kanila ay compulsory heirs o sapilitang tagapagmana. Sino yung mga compulsory heirs? Ang mga compulsory heirs ay mga legitimate na anak. Kung patay ng anak, yung apo, sila ay sapilitang tagapagmana sa kanilang mga magulang. Kung walang anak ang mga magulang o grandparents. At ang asawa naman ay considered din na compulsory heir bilang nabubuhay na asawa o kaya surviving spouse, ang asawa ay magmamana sa kanyang namatay na asawa. Mga illegitimate na anak ay mga compulsory heirs. Meron na meron silang share na mana sa kanilang magulang. Dito sa kaso ng ating viewer na wala siyang anak, walang asawa, wala na rin siyang mga magulang at grandparents, ang kanyang tanong ay kung pwede raw ba niyang ipamigay ang kanyang property sa hindi niya kadugo. Ayon sa Civil Code, ang isang taong walang sapilitang tagapagmana, walang compulsory heir, ay maaring ipamigay sa pamamagitan ng will o huling habilin ang lahat ng kanyang ari-arian o kaya'y parte ng kanyang ari-arian sa sino mang tao kahit na hindi niya kadugo basta may kapasidad na magmana. May mga tao kasing hindi maaring magmana sa may-ari ng property tulad ng tao na nahatulan ng isang pagtatangka laban sa buhay ng gumawa ng will.
Kaya sa nagbigay ng katanungan, dahil wala kang compulsory heir o sapilitang tagapagmana, maaari mong ipamigay ang porsyon ng iyong property o kahit buong property sa sino mang tao na may kapasidad na magmana. Hindi na kailangan na iyong kadugo lamang ang pwede mong bigyan ng mana sa pamamagitan ng will. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!